Si Paulo Avelino ay nagkaroon ng isang hindi malilimutang gabi sa tahanan ni Kim Chiu, kung saan siya ay malugod na tinanggap ng pamilya Chiu. Ibinahagi ni Lakam Chiu, ang mas nakatatandang kapatid ni Kim, ang kwento tungkol sa pagbisita ni Paulo sa kanilang bahay. Ayon sa kanya, ang orihinal na plano ay simple lamang, magkakaroon sila ng hapunan kasama ang aktor. Subalit, habang nagkakaroon sila ng masayang kwentuhan, napansin nilang nagiging mas mahaba ang kanilang pag-uusap. Ang mga kwentuhan nila ay puno ng tawanan at mga alaala, kaya't hindi na nila nais na tapusin ang kanilang gabi. Sa kabila ng orihinal na plano, nagpasya ang pamilya Chiu na imbitahan si Paulo na magstay na lang sa kanilang bahay. Laking pasasalamat ni Paulo sa kanilang imbitasyon, at ito rin ay nagpapakita ng magandang samahan sa pagitan ng aktor at ng pamilya Chiu. Ang pamilya ay may guest room na nakalaan para sa mga bisita, kaya't naging maginhawa ang sitwasyon. Tila nag-enjoy ang lahat sa bawat sandali ng kanilang pagsasama, at ang kanilang mga kwentuhan ay nagbigay daan para sa mas malalim na pagkakaibigan. Ipinakita ng insidenteng ito ang halaga ng pagkakaroon ng mga kaibigan sa industriya. Ang mga artista, sa kabila ng kanilang kasikatan, ay kailangan din ng mga pagkakataon upang makapagpahinga at makasama ang mga tao na tunay na nagmamalasakit sa kanila. Ang pagtanggap ng pamilya Chiu kay Paulo ay isang halimbawa ng hindi lamang pagbibigay ng imbitasyon kundi pati na rin ang pagkakaroon ng bukas na puso sa mga bisita. Habang tumatagal ang gabi, ang kanilang mga kwentuhan ay umikot sa iba't ibang paksa, mula sa mga proyekto ni Paulo sa showbiz hanggang sa mga personal na karanasan ni Kim at Lakam. Napakamaalaga ng pamilya Chiu sa kanilang mga bisita, at ito ay nagpatunay sa kanilang mainit na pagtanggap. Ang mga ganitong kwento ay hindi lamang nagbibigay aliw, kundi nagpapalalim din ng pagkakaunawaan at ugnayan sa pagitan ng mga tao. Isa sa mga mahahalagang aspeto ng buhay ng mga artista ay ang kanilang kakayahang makahanap ng sandaling tahimik sa gitna ng kanilang abalang schedule. Ang simpleng hapunan at kwentuhan ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataon na magpahinga mula sa mga pressure ng trabaho. Ang pagtanggap ng pamilya Chiu kay Paulo ay naging simbolo ng ganitong klase ng pakikipagkaibigan. Matapos ang masayang hapunan at kwentuhan, lumabas ang mga alaala ng mga nakaraang karanasan, at ang lahat ay tila nabalik sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang kanilang bonding ay hindi lamang nakabatay sa pagiging kasamahan sa industriya, kundi sa tunay na pag-unawa at suporta sa isa't isa. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalaga ang mga ugnayang nabuo sa personal na antas. Hindi lamang ito isang simpleng pagtanggap, ito ay isang pagsasama ng mga tao na may mga karanasang maaaring magbigay inspirasyon sa iba.
Ang mga alaala na nabuo sa gabing iyon ay tiyak na mananatili sa kanilang isipan at puso. Sa kabuuan, ang pagtanggap ng pamilya Chiu kay Paulo Avelino ay isang magandang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan. Ang mga simpleng pagtitipon at kwentuhan ay may malaking kahulugan, hindi lamang sa mga artista kundi pati na rin sa mga tao sa kanilang paligid. Sa gitna ng lahat ng abala sa buhay, mahalaga ang mga ganitong sandali na nagbibigay inspirasyon at nag-uugnay sa atin sa ating mga mahal sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?